Si Vincent ay isang demon na kabilang sa Fire Demon Tribe at isang pangunahing membro ng Urameshi Team. Kilala siya sa kanyang napakabilis na galaw, pambihirang swordsmanship at ang kanyang kakayahang magmanipula ng itim na apoy o Black Flames. Siya rin ay may Dragon Eye, isang third eye na nagbigay sa kanya ng mga psychic abilities tulad ng telepathy at mind control. Si Hiei ay isang dalubhasa sa espada, partikular sa paggamit ng isang katana. Ang kanyang bilis at kagalingan sa paggamit ng espada ay nagbibigay sa kanya ng upper hand sa mga melee combats. Isa sa kanyang pinakamakapangyarihang teknik na tinatawag na Dragon of the Darkness Flame. Ito ay isang napakalakas na espiritual na apoy na maaaring tunawin o durugin ang anumang bagay na kanyang tamaan. Gayunpaman, ang paggamit nito ay may malaking panganib na kinakailangan ng matinding focus at kontrol. Si Vincent ay kilala sa kanyang napakabilis na galaw, halos imposibleng sundan ng mata ng mga tao. Ang kanyang bilis ay isang malaking bentahe sa labanan, lalo na kung ginagamit niya ito kasabay ng kanyang espada. Ang kanyang Dragon Eye ay nagbibigay sa kanya ng psychic abilities na maaaring gamitin para sa mind control, telepathy at pagsubaybay ng kalaban. Bukod dito, nagiging mas matalas ang kanyang mga pandama dahil sa Dragon Eye. Si Feitan naman ay isang miyembro ng Phantom Troupe, isang kilabot na grupo ng mga kriminal sa Hunter x Hunter. Kilala siya sa pagiging sadista at sa kanyang napakabilis na galaw. Katulad ni Vincent, si Feitan ay isang malupit na mandirigma na bihasa sa paggamit ng espada at may kakaibang kakayahan sa Nen. Si Feitan ay isang dalubhasa rin sa espada at tulad ni Vincent, siya ay may pambihirang bilis. Ang kanyang mga atake ay mabilis, tumpak at malakas. Ang pinakamakapangyarihang teknik ni Feitan ay ang kanyang Nen ability na Pain Packer. Kapag siya ay nasaktan ng sobra, iniipon niya ang sakit na kanyang nararamdaman at ito ay nagiging isang mapinsalang enerhiya na tinatawag na Rising Sun. Ang enerhiyang ito ay nagiging isang malawak na sunog na maaaring tunawin ang sinumang nasa paligid nito. Si Feitan ay isa sa mga pinakamabilis na miyembro ng Phantom Troupe. Halos walang oras para sa kanyang mga kalaban na mag-react sa kanyang mga atake. Bukod sa kanyang bilis at lakas, si Feitan ay kilala sa kanyang eksperto sa pagpapahirap, isang aspeto na nagpapakita ng kanyang pagiging sadista. Ginagamit niya ito upang makuha ng impormasyon o pahirapan ang kanyang mga kalaban bago tuluyang patayin. Parehong napakabilis ni Vincent at Feitan at pareho silang dalubhasa sa paggamit ng espada. Gayunpaman, mas kilala si Vincent sa kanyang bilis na halos hindi na masundan ng mata ng tao. Samantalang si Feitan ay may malupit ding bilis ngunit hindi kasintindi ng kay Vincent. Sa labanan, si Feitan ay may kakayahang umangkop sa iba't ibang sitwasyon, lalo na sa paggamit ng Pain Packer. Kapag siya ay nasugatan ng malala, ang abilidad na ito ay maaaring magbigay ng malaking bentahe kay Feitan, lalo na kung siya ay maitataboy ni Vincent gamit ang Dragon of the Darkness Flame. Ang Dragon of the Darkness Flame ni Vincent ay isang abilidad na kayang magdulot ng napakalaking pinsala sa kalaban. Ang enerhiya nito ay maaaring tunawin o wasakin ang kahit anong bagay sa daan nito. Samantala, ang Rising Sun ni Feitan ay depende sa dami ng sakit na nararamdaman niya. Kung sapat ang sakit na nararanasan ni Feitan, maaari niyang mapantayan ang kapangyarihan ng Dragon of the Darkness Flame. Ang Jagged Eye ni Hiei nagbibigay sa kanya ng kakayahang kontrolin o guluhin ang isipan ng kanyang kalaban. Kung magagamit ito ng tama, maaari niyang lituin si Feitan at gamitin ito sa kanyang advantage. Gayunpaman, kilala si Feitan sa pagiging sadista at maaaring hindi ganun kadaling magpatalo sa ganitong uri ng taktika. Kung titignan natin ang kanilang mga kakayahan at kalakasan, ang laban ay magiging napakainaabangan tunggalian. Si Feitan ay may napakataas na resistensya sa sakit at isang devastating finishing move na Rising Sun. Samantalang si Vincent ay may kalamangan sa bilis at kapangyarihan, lalo na sa paggamit ng Dragon of the Darkness Flame. Ang labanan ay maaaring mapunta sa alinman sa kanila depende sa sitwasyon. Kung si Vincent ay magpapabaya at pahihintulutan si Feitan na masaktan ng husto, maaaring manalo si Feitan gamit ang Rising Sun. Ngunit kung si Vincent ay gagamitin ang kanyang bilis at Jagged Eye upang iwasan ang mga atake ni Feitan at atakihin siya ng buong pwersa ng Dragon of the Darkness Flame bago pa magamit ni Feitan ang kanyang ultimate attack, maaaring si Vincent ang magwagi. Sa huli, dahil sa versatility at overwhelming power ni Vincent, malamang na siya ang mananaig sa labanang ito. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.